Hindi na umabot ng buhay sa hospital ang isang 28 anyos na binatang lalaki makaraang pagbabarilin ng hindi pa nakilalang gunman bandang alas 7:50 ng gabi. Sa report ng Sariaya Quezon PNP, kinilala ang biktima na si Alvin Higa E. Bugamat na naninirahan sa Sitio Cruz at sakop ng Barangay Lutukan, Sariaya, Quezon. Lumitaw sa pag-iimbestiga ng mga otoridad ng pulisya, nakasalukuyang minamaniho ng biktima ang kanyang single na motorsiklo pauwi na ng kanyang bahay ng tambangan at pagbabarilin ng sunod-sunod ng hindi pa nakilalang salarin kung saan sakay din ng single na motorsiklo ang nasabing suspek. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya kung anong motibo ang pinag-ugatan sa pagpaslang sa isang assistant marketing na binatang lalaki habang at large naman ang nasabing suspek. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Ligtas na nakabalik ng City Wharf ng Cagayan de Oro City ang RoRo Vessel MV Pilipinas Cagayan na may kargang 448 pasahero makaraang tumagilid sa gitna ng karagatan ng Laguindingan, Misamis Oriental na patungo sa ng Cebu City. Batay sa resulta ng initial inquiry ng Coast Guard Cagayan de Oro, matapos sa magdadalawang oras na nakaalis ng pantalan ang nasabing barko, nakarinig umano ng malakas na may bumagsak mula sa loob ng barko at ilang minuto pa'y dahan-dahan na umanong tumagilid ang barko ng 10 degree. Nakabalik na ligtas ang barko sa Cagayan de Oro mag alas 11 ng gabi at ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson CG Rear Admiral Armando Balilo, nagpalabas ng kautusan si PCG Commandant Ronnie Gil Gavan na imbestigahan ang nasabing shipping company at ang crew kung sumunod ba mga ito sa safety procedures and protocols. Ayon sa mga pasahero, maaliwalas naman ang panahon sa bahaging karagatan ng maganap ang insidente habang nasa labas pa ng PAR ang binabantayang namumuong bagyo. Habang sinuspinde na ng Marina ang Passenger Ship Safety Certificate ng MV Pilipinas, Cagayan de Oro. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Patay na nang madiskubre ng mga residente ang isang 30 anyos na lalaki kahapon ng umaga, Nobyembre 13, 2023, sa riles sakop ng Barangay Bagong Bayan sa Oas, Albay. Hininala ang nasagasaan ito ng tren biyaheng Ligao Naga vice versa. Posibleng nakainom di umano ang lalaki dahil huli itong nakita bandang alas 6 ng gabi ng Nobyembre 12 mula sa isang inuman. Kasalukuyan namang nakaburol na ang biktima sa kanyang residensya sa nasabing lugar. Kung matatandaan ay noong nakaraang linggo lamang ay isa ring lalaki nasagasaan ng tren sa bayan naman ng Polangui sa nasabing lalawigan.
Mula sa MBC Network News, ito si Ray Batan Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Patay ang isang sundalo matapos masalpok ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang truck sa bahagi ng Andaya Highway sa Barangay Agrupacion sa Ragay, Camarines Sur, pasado alas 9 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si Jomar Basagre, 41 anyos, na aktibo naman ang miyembro ng 9th Infantry Division ng Philippine Army. Sa report ng PNP, binabagtas ng biktima ang kalsada ng aksidente nitong masalpok ang isang truck. Duguan ang sundalo na idineklarang dead on arrival sa ospital habang wasak naman ang motorsiklo nito. Nasa kustodiya ngayon ng PNP ang driver ng truck para sa kaukulang kaso na isasampa sa naturang driver. Ito ang DZRH Kauna-unahan sa Pilipinas. Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!